Ayan mga katuks, palabas na tayo dito sa may malaparaisong lugar mga kaibigan. Ganda oh. Man. Wow. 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 Doon tayo pupunta sa part na yun. Magtitingin tayo ng magandang campsite sa part na yan. Let's G, let's G. Oh. Okay. Mamaya pag mag high tide, malalim sa part na to mga kaibigan. Pwede tayong mag-rod mamaya dito sa loob. Kasi once na nakalabas ka kasi sa may bundok na yon, sa pagitan ng dalawang bundok na yan, kuwan na yan, maalon na yan sa part na yan. So dito tayo magrarad mamaya pag high tide. Dito lang oh. Hanap tayo ng mga barakuda at saka mga sigaras. Mga katuks, tingnan nyo yan oh, may islet sa gitna. Pwede sana tayong mamalagi dyan kaso wala tayong pag-ihawan at saka makaperwisyo pa tayo sa mga mangroves, no? Kaya lipat na lang tayo dun sa may gilid ng batuhan na yan, oh. Later tingnan natin kung anong pwede nating makahuli dito at maulam, no? Kaya let's G! Daming isda niya mga kaibigan, nagsisitakat, nagsisitalunan. May barakuda mamaya dito pag mag high tide natin. Tsambahan natin sila nang magrad tayo sa gilid-gilid. Ayun oh, dami nagsisitalunan dyan oh. Imagine nyo, may tinatago palang ganda dito. Di pa natin to napupuntahan eh. Alright, dito tayo mga kaibigan. Yung bangka natin, iparking muna natin dito sa part na to. Hey! Up, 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 up! Gagi mabangga. Buti na lang ang malakas yung preno ko mga katuks. Okay mga katuks. Ay! May buhanginan pala sa part na to guys. Yan. Oh. Dito tayo, Nats. Ano, mag-bonfire muna tayo? Oh, tingnan nyo yung harap natin guys. Solid, solid. Solid na camping site tong part na to. Yan. Doon ka dadaan sa kabila. Bang! Excited ako. Yeah! Okay, punta na tayo agad manguha ng mga seashells mga katuks. Hanap tayo dito ng mga clams. <laughs> Mm-hmm. Parang walang pumupunta na tao dito natin ah. Wow.
Hmm. Ang sarap. Example ng sinasabi natin ay ito. Yan. Oh, see. Oh guys, nay. Nay, nay, sayang. Hanap tayo ng iba. Marami to dito, tapos marami din ahas ng dagat sa part na to. <laughs> Ingat lang mga katoks. Oh, see? Ayan, ito. Oh my goodness. Pusa-pusa. Oy. Oy. Oy, lumalaban. Dalawa sila mag-asawa siguro mga yan. Kaya wag natin kunin para magparami sila mga katoks. So, meron time noon kasi na dumaan ako sa part na to mga katoks at talagang nakita ko na maraming seashell. At sabi ko sasadyain ko yan balang araw. Ngayon na nandito na tayo mga kaibigan, wala sila. Ayan, nandyan lang sila sa mga batuhan dati. Yung gaya ng sinundot ko kanina doon. Pero ngayon wala na sila mga kaibigan, kaya mag-change plan tayo. Total, dala natin yung rod and reel natin mga kaibigan. Alright. Magandang kwanto later, labanan to mamaya. Kasi napakakalma sa part na to. Oh. Pwede tayong mag-rod dun sa may malalim na part niya mga katoks. Sakaling matsambahan natin yung mga G T. Giant Tiki. Oy! Intan! Tagbanit! Ano yung nakita mo, Nats? Ano yan? Pugita! Seryosong pugita yan?
Oo. Oo, yun na yung galamay niya, oh.
Oh, ay oo nga mga katoks, no? Sige, kunin mo. Maliit lang siya, guys. Kunin na natin, kilawin natin. Gawin natin raw fish. Raw fish, raw octopus. Ako nga magpalabas.
Sana, yun na, oh. Yun na, oh.
Ayan na yung sa ano. Ayan na. Ayan na. <laughs> Kinamet na mga kaibigan. Oy, man! Such a giant octopus. <laughs> Ang liit, pero kukunin natin. Kunin natin yan. Gagawin niyang raw octopus. That's an octopus. Wee, wee. Okay ra, let's go mga katuks. So ito ultimate para makakuha tayo ng ulam natin ngayong araw mga kaibigan.
Yan, sana swertehin dito sa part na to. Medyo malalim nga sa part na to mga kaibigan. Kaya mamaya magpalit tayo ng five grams lure. Ito muna gamitin natin. Si Granter muna gagamitin natin. Pero in the future mga katuks, hindi na natin to gagamitin. Ibibigay ko na to kay Nathan uh, or kay Master Zaldi. Gusto mo ba si Granter? Ayaw?
Huwag pagpalit ang aking rod.
Hindi mo ipagpapalit tong rod mo? Maswerte ba to?
So, dito.
Asis! Yun nga eh. Talagang talagang ganun din minsan tayo mga katuks, no? Ayaw talaga natin bitawan kahit old na old na yung isang bagay. Talagang may sentimental value din, no? Kaya si Granter matagal na natin tong gamit. Nathan, oh. May kuno, crabs. Try nga natin pamingwitan yan. Tingnan ko kung kakagatin tong pain natin. Sige nga, kagatin mo nga. Uyun! Okay, hindi pwedeng ulamin yan. Maliit pa masyado. Let's go! Woo! Diyan tayo. Okay, alright. Unang cast. Yun. G T, tirahin mo na. Unang cast mga kaibigan, wala. Pangalawang cast, pangatlong cast, pang-apat na cast. Ulitin natin. Uy, fish on. Fish on mga katuks, fish on. Ano to? Wow, kakaibang color ng isda guys, oh. Meron siyang meron siyang beak. Ano tawag sa isda na to mga katuks? Ganda ah. <laughs> Predatory pala to. Ang haba ng nguso niya guys, oh. Marites tong isda na to. <laughs> Ay mga katuks, magtatanghali na. Yung isa pa lang yung huli natin. Oh, pagod na rin ako. Pero sana makahuli pa tayo kahit kon lang. Tatlo lang na piraso na kanuping para may ihawin tayo. Men, ang gaganda ng mga spot na to, pero walang kumakagat. Bakit kaya? Hindi, ang ganda ng spot na yan, oh. Spot natin to ng trevally. Oh. Men, kahit anong gagawin ko, men, walang kumakagat. Wala talaga, as in mga katuks, ewan ko. Ewan ko kung nasan yung mga isda guys.
Ay, yun mga katuks. Tingnan nyo to ah. Okay. So, ten kaninang magsimula tayo mag-casting mga kaibigan. Ngayon is twelve P M exactly mga katuks. Alas dose na. At talagang iisa yung nahuli natin mga kaibigan. Nakakawala ng mood. <laughs> Nawalan talaga ako ng mood mga katuks. At ginawa naman natin lahat. Pero ayaw talaga nilang kumagat mga kaibigan. As in walang gumagalaw sa pamingwit natin. Kung hindi lang sana natin na foul hook tong ito, oh, nag-iisa na isda guys. Nahuli natin, baka hindi pa natin ito mahuli. Buti na lang na foul hook natin mga katuks. Wala talaga men, wala. Di ko alam kung asan yung mga isda. Siguro dahil din dito sa position ng tide niya mga kaibigan. Siguro hindi sila gutom, ganun. Pero subukan pa rin natin mamaya. Hindi tayo nawawala ng pag-asa. At least, at least, in-try natin yung best natin. Pero wala, wala tayong lunch ngayon. <laughs> Bahala na mga kaibigan. Basta uwi muna tayo dun. Basta punta muna tayo dun sa campsite natin. Mapanlinlang ang spot na to mga katuks. Napakaganda pero walang isda guys. Alright mga katuks, nakabalik na kami dito sa ating campsite sa gilid. At ayun na nga, mag-isa lang yung huli natin na isda mga kaibigan. At nung pumunta na ako dito, pauwi ako, nakakita ako ng ganito oh, yung seaweeds na lato or yung sea grapes. Ayan, arosit. Ito na lang yung linisan natin at pagkain natin. Tapos try natin mamayang mag-comeback mga kaibigan pag high tide na. Hintayin natin na mag high tide yung mag high tide. Then sana sana hindi tayo paasahin, no? Para meron tayong huli ngayong araw. Literal na ang dami pa naman naming baong kanin mga kaibigan, tapos wala kaming ulam. Hindi na kami nagbaon ng ulam kanina kasi umaasa kami na may isda sa pupuntahan namin ni Nathan. Ano masasabi mo pare?
Reject na tong spot.
Reject na itong spot mo. Yun mga katuks, linisan lang natin sila. Tapos ito na yung ulamin natin. Ganun talaga. That's life. That's life of an angler.
Yun men, mabuhay ka men. Mabuhay ka. Mahirap yatang mabuhay natin. Parang basa yung mga kahoy mo ah. Ito oh. Woohoo! Ayan, nagbaga na yung bonfire natin mga katuks. Ito yung nahuli natin guys. Literal na ito lang talaga.
Ito na na aking huli.
Asan ang huli mo? Ay, yung na... Yung nagkuhan sa bangkayan, yung tumalon. Sige, ilagay mo na yan. Pwede na yan. Dagdag ulam. Uy, may pugita siya mga kaibigan. Yung octopussy. Yan. So, ilalagay na natin to. Mainit-init pa. Eh, wait lang natin na magbaga. Baka mamaya masunog, no? Okay na yan. Tapos, ito, ito mga katuks. Ito yung kabuuan ng ating seaweeds. Na sea grapes pala. Ayan, ang dami din, no? Mabubusog na tayo na ito natin. Okay mga katuks, ito yung ulam natin ngayon tanghali, pagtiyagaan natin. Dahil wala tayong isdang nahuli, iisa lang, tatatlo lang, maliit pa yung dalawa. Oh. Ito, seashells at saka yung octopus ni Nathan. At saka itong seaweeds, sea grapes. Kain na tayo mga kaibigan. Kain na tayo, Nats! Kain na!
Cheese.
Ano yan? Crab. Ito nga na, tikman nga natin to mga katuks. Ito yung trip kong tikman eh. Clams guys, oh. Oh man. Oh, clams. Mhm. Sili pa oh. Mhm. Mhm. Sarap. Kain tayo. Mm. Tawag na ito. Sea grapes. Sea grapes. Mm. Mhm. Uy, si. Kain tayo mga katuks. Kain, kain, kain.
Okay mga katuks, lalarga na tayo. Yan. Punta na tayo sakaling makakambak pa tayo dyan ang mga kwan, dotted snappers. Let's G guys, let's G. Wait lang Nats. Ready na itong kwan natin, speedboat na. Paddle mo. Paddle mo boy. Bye bye spot. Bye bye. Tapala dyan muna ni. Na? Ah, ni. Magnatatigid. Yan mga katuks, ang ganda ng spot natin dito dati pero walang isda ngayon, no. Wala talaga. As in wala. Sige. Baka may trevally mamaya na maligaw. Yawa.
Nakawit pa nung pare.
Ay. Ang hirap, ang hirap sagwaran mga katuks kaya tinutulak ko na. Baka tayo mga kwan, mabalaho eh, babaliktad ang ating bangka. Punta tayo sa part na yun, no?
Ito ko.
Okay, game on! Apo mo kaya sa nga, go nyo! Okay, sa wakas mga katuks, napisyon na tayo. Dito sa bangka mga kaibigan, ano to? Ano yan? Canoping guys. Oy. Ay! Touchdown, man! Sana may mga kasama pa to. Mga katuks, oh. Laking canoping mga kaibigan. Nice one, nice one boy. Galit siya pag nahahawakan eh. Oh, ang laki men. Subong-subo yung lure eh. Tapos nangangagat pa. Hirap naman tanggalin.
Yun mga katuks, ang laki guys. Diyan ka muna. Eh, patras tan. Fish on ulit tayo mga katuks. Giant tuko. Guys, oh, ang laking tiki. <laughs> Uy, yun na. Hindi lang barakuda yung sumabi ito niya. Puno. Game. Nakahuli na nga si Nathan ng ano, puno. Nakahuli siya ng isang barakuda mga katuks. Ayan mga katuks, yun na yung lagusan niya ang papasok. Siguro kung meron lang batuhan sa part na to mga kaibigan, maganda sanang spot to. Kung may mga bato-bato. Wala eh, pure buhangin. Tapos parang dead kwan pa siya, dead, dead rocks. Pati yung mga seaweeds niya. Kaya paasa tong spot na to ah. Tingnan nyo guys, oh, ang ganda oh. Mm. Ang lawak na ito na ang lalim. Pero walang kalaman-laman. Maganda nga pero walang laman. Okay, Nats. Let's go home. Let's go home guys. Uwi na tayo. Hapon na din. So tama na yan. Meron tayong nakahuling kwan dito. Ito. Mm. Canoping at saka barracuds. Alright mga kaibigan, nakarating na tayo sa gilid. Yan na yung sinakyan natin oh. Ngayon, punta na tayo. Malalim na tong daanan natin, Nathan. Tara, tara. Lalakarin natin papunta dun sa may palayan kanina mga katuks. At hanggang dito na lang yung ating fishing adventure ngayong araw mga katuks. Ayun, medyo minalas, inalat tayo. At ito lang talaga yung huli natin mga kaibigan. Oh. Yan. Hindi na ako babalik sa spot na yan kahit anong sasabihin nila. Hindi na ako babalik dito. Ayoko na. So yun mga katuks, hanggang dito na lang din ang ating adventure at vlog ngayong araw mga kaibigan. Hanggang sa muli. Alright, a fish away. At fish bump. Fish bump.